Ganyan.
Uy, boss, parang...
Okay. Teka lang, tinuturuan ko yung tropa mo eh.
Di, masyado dumidikit yung mukha niyo sa ano eh.
Ayaw mo ba? Sabi mo, gusto mo magpaturo ng tropa mo, tapos tinuturuan, nagagalit ka.
Sige. Ah, sige, boss. Uy, boss! Haring Bangis! May tropa ako. Gusto magpaturo ng basketball.
Oh. Oh, ang gagawin ko?
Eh, hindi kasi masyado magaling eh.
Oh.
Ano, pwede ka ba?
Yo, nakakatamad mag-basketball. Ay, mga bata.
Yung, yung ano?
Ganda naman yan, nanghirap turuan ng mga bata eh.
Hindi, ito. Ayan oh. Hindi, babae. Ayan oh. Papaturo.
Tropa mo yan? Ay, parang yan yung nagtitinda ng N MAX ah. Bagay.
Magaling ka sa basketball eh.
Hindi, sa bagay, may three x three din kami. Uy, sakto.
Uy, thank you.
Naniniwala na ako sa forever.
Ayan, ayan.
Gusto mo daw magpaturo?
Oo.
Ito ba yung ulam sa akin, Dex?
Uh, ayan, magaling magturo ng basketball yan eh.
Turuan natin, sige. Sige, shoot ka.
Oh, sige.
Yeah. Yeah.
Ayan, di ba?
Ayun kasi yung problema ko eh.
Kasi siya magaling sa shooting, boss eh. Eh, magaling kayo sa mga shooting, di ba?
Shooting, pag sinabi mo shooting, lapit mo muna.
Uy.
Lapit ka.
Boss.
Dito.
Turo lang ha. Hindi yung... Ba't ba't hinahawakan nyo?
Diyan muna.
Ba't hinahawakan?
Okay?
Okay lang ba yun?
Engage mo lang to, engage. Okay, engage. Okay, go.
Okay lang ba? Okay lang ba hawakan yan, boss?
Ganun talaga, pag nagtuturo ka, dapat mahigpit ka. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Engage. Kailangan engage. Malapit lang. Yun. Good, good, good.
Ay, oo nga, no?
Kailangan may engagement.
May engagement dapat, no?
Medyo layo mo konti.
Boss, parang umiigpit yung hawak nyo, ah.
Dito, dito, dito. Pag ganyan. Yan. Ano ka ba? Kaliwa, kanan?
Sana.
O, kanan. Tama. Dapat, kung kanan ka, ito naka-forward.
Okay.
Tapos ito, medyo medyo bebend natin yan.
Tanong, malapit na.
Engage.
Engage, engage.
Hinga malalim.
Deep breath. Oy!
Okay, bigay. Ito ang pantulak.
Oo.
Ito ay nagsisilbing panghawak lang.
Panghawak lang.
Okay, ganyan. Pa-letter T. Tapos, ganyan.
Uy, boss, parang...
Okay. Teka lang, tinuturuan ko yung tropa mo eh.
Di, masyado dumidikit yung mukha nyo sa ano eh.
Ayaw mo ba?
Sige, sige, sige.
Sabi mo, gusto mo magpaturo ng tropa mo, tapos tinuturuan, nagagalit ka.
Ah, sige, boss. Uy, boss!
Ay, <laughs> hindi. Sorry, sorry. Na ano lang. Hindi, na, na ano ko eh.
Ba't tinalikid nyo?
Parang alam mo yun, parang warsyak eh. Hindi na, may warsyak kasi ako. Na, nananaginip ako kasi kanina, pwede may barilan.
Hindi totoo yan.
Eh, hindi, sorry, sorry, sorry. Isa pa, isa pa. Ganito kasi.
Boss, medyo ayos natin, boss.
Sorry, sorry. Ganito. Yan, pag ganyan.
Nailang tuloy tropa ko.
Ayos, ayos tayo, ayos.
Nailang na eh.
Hawak.
Hoy!
Hindi.
Ba't ba? Ba't tinil...
Hindi, parang, hindi, pawis eh. Na, eh, hindi ko maganon eh. Siyempre, hawak eh. Papa, dapat ganun. Sorry, sorry.
Ba't dinidilaan nyo?
Ito, hindi, hindi. <laughs> Uy, ikaw ah, bunganga mo. May mga bata oh.
Ay.
Dito, ano mo?
Gusto mo matuto, di ba? Ano ba? Kinuha niyo ba akong coach o ano? Parang pinagtitripan niyo akong dalawa dito.
Hindi. Okay naman, okay naman coaching mo. Kaso, yung, kama, yung ano eh.
Eh, matangkad eh.
Ah, okay. Sige, sige, sige. Sabagay, sabagay.
Anong gagawin ko?
Pero nai nailang na kasi yung tropa ko eh.
Matangkad eh. Hindi, saan ako magtuturo? Alam naman sa harapan. Dito sa likod talaga. Eh, matangkad, tignan mo yung balikat oh.
Ah, sige, sige, boss.
Oh.
Okay. Ayusin mo kasi. Gusto mo magpaturo sa akin, ayaw mo galingan. Hindi ako na, ano ha.
Okay lang ba yan? Naka, nakahawak sa kamay? Okay lang yan?
Tinuturuan nga eh.
Ah, sige, sige.
Okay, okay. Sige, sige, ayos.
Ako na yung... Ikaw, kanina ka pa.
Sabagay, may...
Doon ka na lang kaya. Akala ko nang bala dito. Ang kulit ng tropa mo eh. Oh, sige. Engage mo to.
Sige, sige. Ay, boss!
Ay, teka lang.
Engagement.
Oh, mag-e-engage ako.
Sige.
Oh, mag-e-engage ako, ha.
Sige. Tignan mo. Pag hindi yan na-shoot, ulitin natin ha.
Di ba?
Ayoko kasi nagmamagaling pag tinuturuan. O, di ba? Ayoko kasi nagmamagaling kayo pag tinuturuan ko kayo.
Pero...
Oh, gusto mo matuto, di ba? Mahigpit akong coach. Ay, medyo bend, medyo bend. Okay? Hindi, ito. Kakapain, anuhin ko. Ayan. Sige, go.
Oh, ay!
Hindi!
Parang iba na, iba na yung boss eh.
Para may puwersa.
Iba na yung nakayakap na kayo eh.
Hindi totoo yan.
Eh, niyayakap na ako.
Mahina yung kamay. Ang gulo-gulo nyo. Ang gulo-gulo nyo. Hindi nga umaabot yung tira kapos eh. Siyempre, kailangan may puwersa.
Eh, ano?
Iangat mong ganun para umabot.
Angat.
Pagbigyan nyo ako. Pag hindi na shoot to, tingnan nyo ako.
Oh, sige, sige, sige.
Tingnan mo ah.
Sige, sige, sige. Try natin, try natin.
Pagbigyan nyo lang ako, isa lang.
Oh, sige, sige, sige.
Isa lang, isa lang. Pagbigyan mo lang ako.
Parang nakakamanyak boss eh. Di ba nakakamanyak yun?
Bro, may mga bata sa likod. May mga bata sa likod.
Di ba nakakaano yun, boss? Parang ano eh.
Hindi.
Parang iba kasi.
Kasi hindi, hindi kasi kayo marunong magturo ng basketball. Pag mga babae kasi, iba rin yun. Okay? One. Engage. Engage.
Wait, parang medyo mahigpit.
Sige. Engage.
Boss, nagreklamo na yung tropa ko ah.
En- engage. I told you. I told you. Ay, ay sorry, sorry. Hindi na, nadala ko kasi. Ang bilis, ang bilis matuto.
Oo nga, oo nga.
Okay ko.
Hindi.
Sige, okay na ako. Doon na kayo, doon na kayo.
Oo nga, ang galing.
Ang, ang, ang bilis matuto.
Ang galing niya, boss.
At matuto.
Tawa, tawa.
Putik.
Ang, ang galing niyo pala magturo, no?
Di ba? Naka-engage. Ah, ayaw mo na, lay up.
Hindi na, okay na ako. Doon na kayo.
In layup daw, pre.
Susumbong kita sa papa ko, ah.
Pre.